Ah, Madam uh, Cristy, sabi niya dili jud ko makaagwanta sa ako ang bana Papa Dong. Wala na gani tarong trabaho makuha pa man babae. Maayo ka og bulagan na lang nako ni siya. Anjod ning makipagbulag gyud ka kung wa na kaganahi, wa na kalami. Labi na bana nimo, naa gyud kay mga anak, uh, uh, pamilya nga isakripisyo. Ambot og napirmahan na, na ni President Marcos katong divorce, simbahan na lang gyud ang nikontra ana, no. Uh, dili musugot ang mga simbahan ana, no. Pero ang mga kababaihan musugot gyud ana nga naghulat lang gyud sila nga nanay divorce sa Pilipinas. Duha na lang gud sa tibok nasod, duha na lang ang walay divorce, Pilipinas ug Vatican. No, karon kay na pirmahan naman na ambot lang og uh, kaning tuluyan na ba nang napirmahan ni Pangulong Marcos, no? Kay kani protection man gud ni siya sa mga babayi, di lang sa mga babayi, sa mga lalaki sad, no? Naman sa mga lalaki gyud nga kining naabuso pod. No, kung ingon ani na lamang galing perminti sa mga pamilya nato, mingon sila nga Papa Dong dili gyud ta angay nga mo kuha na na advice nga magbulag na sila. Lagi dili gyud unta dapat, pero unsaon man ta na kung uh, ingon ana na perminti nasakitan na gani. Labi na gyud katong mga babaeng ginakulata sa bana, mga babaeng kanang ilang bana nga wa na gugma sa ilaha kay nangabit na, nanguyab naglain, na nakipag-ipon na sa lain, no? Kanang ingon ana ba? Unsa man manatili pa ba ka sa tawo nga ingon ana tungod lang kay lagi gihiusa mo sa Ginoo, kay lagi gikasal mo simbahan, kay lagi gihiusa mo sa uh, batas ng Pilipinas, batas ng uh, mundo, oh, di ba? Sa Pilipinas.
Idalom
Bisan og nasakitan na ka, musugot lang ba di gihapon ka nga uh, ingon ana ang mahitabo, dili lang mo mag uh, kaning mag-ingon na tawag nga broken family. Broken na gyud na inyong family, di na gyud mo magkasinabot ana, no? Di wa na gyud kalipay, wa na kalinaw ana inyong panimalay.
agud
Basta ingon ana na gani kanang uh, mambabae na, may pagbulagan na lang gyud, may pagmagkalagyo na lang gyud to save, no?
sa
Sa imuhang uh, kaugalingon para ma-save pa jud nimo, para nag magkaroon ka pag laing lakas, more strength pa para uh, mulaban, para manginabuhi para sa imong mga anak.
Katagulangan ginhat
Dili lang gyud ikaw ang uh, naa sa nahitabuan ingon ana, ma'am, uh, sa pangalan nato Cristy, no? Kung magbulag manggaling mo, dili lang gyud ikaw ang naay ingon ana nga problema, daghan kaayo.
ko ginhuna
Pero kung kaya pag gyud unta jud nga kanang nabitaw counseling, uh, pagpa-counsel sa mo, na may mga mayors, na may mga kapitan, na may mga pastors, na may mga pari, try sa ninyo na naman po'y mga kuan family counseling ba ta sa tawag ato eh nga naagi mga advisors ana, no? Sila gitong mga uh, expert para unsaon ninyo nga magpadayon ang inyong kaminyoon nga dili mauli sa pinagbulag.
No? Pero kung dili na gyud niagi na mo ana sa mga pastor, sa pari, sa mga mayor, sa kinsa pa na diha mga opisyalis din na, ah, kung mga otoridad din ha nga para lang to save sa inyong uh, uh, relationship as uh, ginikanan, no, as magtiayon. Kung nahuman na gyud ng tanan niya wa gihapoy kuan resulta, uh, that's the time na gyud na siguro nga kuan uh, magpaalam uh, na lang sa isa't isa, no? Makasabot ra gyud na ang mga bata, labi na makita ng mga bata, no, nga kanang gidaog-daog na ka, gipasakitan na ka sa ilalahang amahan, or kanang nakita gyud nila nga ilang amahan nga perminti lang jud ka kanang gibinuangan, no, kanang uh, kanang uh, nag-cheat na sa imuha. Makasabot ra gyud ang mga bata supuhon, no? Mas maluoy pa gani siguro na sa imuha, maingon pa siguro mama, uh, kuan na lang ta, palayo na lang ta dire para dili na lang ka perminti pasakitan ni papa, di ba? Uh, wala kay koy ikatambag sa imuha madam kay family matter man gud ni kuan kanang kuan kay ko ani ba. <laughs> Dili gyud unta ko gusto magkabulag, pero kung yun ana manggaling, no, decision, uh, magbulag na lang gyud, no? Ana man gyud ang uh, kinabuhi, dili man gyud sa tanang panahon nga kuan uh, mapalad ta nga kanang atong kaminyoon bitaw, kanang mag-success bitaw, na, na man gyud failure life sa atong kinabuhi. Na naa gyud tay mga mo abot niyon ana. So dili man lang sa imuha na madam nahitabo, daghan man sad. Kinahanglan lang gyud nato na nga i-save atong kaugalingon. Ingon pa lagi sa akong ginaingon lagi sa akong kaibigan si Melody Makapili nga mas better ang uh, peace kaysa sa love, no?
Mga aton
I pilion natong kalinaw, pilion nato ang uh, kanang uh, kalayaan kaysa masakitan ta. Patuloy nato nga uh, kanang trabahoon nga masave lang nato atong pamilya para dili lang magbungkag.
Matamis nga
Pero kung sakitan na gyud kay ka, kung perminti na lang ka pasakitan, perminti na lang ka binuangan, no? Ayaw na lang oy. No, uh, kanang find peace, no? Pa, dili man sa kuan na mapam, napamanggod kay mga anak kaysa ma-stress ka, ma-depress ka, mosamot og ka problema imong mga anak way kabinlan, no? Mas maayo nang naa pa ka nga tarong pa kag paghuna-huna kay para mapadayon ang uh, kinabuhi sa imong mga anak ug kaugmaon nila.
puno sa.